Hello mga kasama dyan sa Pilipinas. Ito inyong lingkod ay Freddy Legaspi sa Facebook at sa YouTube at Filipino sa America Vlog. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and give me a big likes and make some comment. Pwede ho sa Filipino, okay? O sa English, okay? Eh, ito po ang aking content for today is regarding the stance of Senator Robin Padilla. Matagal na pong itong issue na yung huli ko nakita ay naka-wear pa siya ng Jackie Chan suit, Chinese. Ito ay hindi maganda sapagkat ito ay pagtatraidor sa Pilipinas. Talagang ipinagtatanggol niya na lantaran ang mga Intsik sa Pilipinas. At kay President Xi Jinping, katulad siya ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, nakampi sa China. Ha? Nakampi sa China, nagpunta mga si Duterte sa China eh. Na hindi alam ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh, hindi na lang kumibo si Presidente Bongbong Marcos. Ito ay isang tahanan na pagtatraidor. Si VP Sara tahimik din. Tahimik din. At ang mga Duterte tahimik. Katunayan, merong consul ang ano eh, sa Davao, ang China. Kaya ito ay isang lantarang pagtatraidor sa Republika ng Pilipinas. Ngayon, si Robin Padilla ay kine-question niya ang presensya ng Amerika dyan sa Pilipinas. Sinabi niya na sa loob ng 6 na taon kay Duterte, ni minsan walang partisipasyon ang Amerika diyan sa Pilipinas at matiwasay na <clears throat> tahimik ang Pilipinas. Galit siya sa mga Amerikano. Bakit? Hindi siya makapasok dito. US visa deny siya. Kasi meron siyang record, ex-convict. Hindi ho pwede yan. Kuha ka ng NBI clearance, paano makakuha ng NBI clearance? Hindi papayag ang Amerika na papasok dito na may record ka. Hindi ho pwede. Maging si Pangulong Duterte ay hindi rin pinayagan na makapasok dito nung mga naunang taon. Kasi hindi ho clear yung kanyang record. At siya ay may kasala at siya ay inuusig ngayon ng ICC. Hindi ho ba?
Kaya yung mga Duterte dyan, magdalawang isip kayo. Ano man gusto nyo? Pilipinas o sa China? O kampi kayo sa nagmamalasakit sa atin ang bansang Amerika? Kasi kung wala ang bansang Amerika, abay, matagal na tayo nasakop ng China. Gusto ba niyo yun? Yung sa panahon ni Duterte, nakita niyo binabastos tayo ng mga Chinese na yung bata eh pinapupupo diyan sa ano, sa Pilipinas, lantaran, binababoy ang ating bayan. Mag-isip-isip kayo, mga Pilipino. At si Duterte nung araw ay, at natatandaan ko, gusto niyang mag-aral ang mga Pilipino ng what? Mandarin or Chinese language. Galit na galit siya sa Amerika. Hanggang ngayon, galit na galit pa rin siya sa Amerika. At ang pagkakarinig ko ay gumagawa siya ng parang isang oposisyon laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakalulungkot, right? Di ba? Yan. Kaya umiinit ngayon ang resign Binoy. Pinagre-resign si Robin Padilla sa pagtatraidor sa Pilipinas. Okay? Wala siyang accomplishment diyan sa Senado. Meron siyang bill na ipinasa. Hindi naman niya ma-justify. Hindi niya ma-justify. Hindi siya maka-English eh. Kulang siya ng kaalaman. Sabi niya, college graduate daw siya. Hindi nga niya maipakita na college graduate siya eh. Kaya mag-isip-isip kayo. Yung iba sabi, nagsisisi na sila bakit ibinoto nila si Binoy. Okay? So, kailangan ipagtanggol natin ang ating karapatan sapagkat ang Pilipinas ay sa Pilipinas. Okay? Yan po. Inaasahan po natin na manindigan kayo. Panig kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Maski na ang Rappler, yung Rappler ay kampi kay Presidente Bongbong Marcos na ngayon. Kasi lahat, at si Bongbong Marcos ay may backup ng Amerika.
Ng Unite ang European Union. May backup po siya. Pinaniniwalaan kasi ang kanyang ginagawa ay para sa Pilipinas. Okay, sana makita-kita ulit tayo sa susunod na version ko ng komentaryo ko tungkol sa politika dyan sa Pilipinas at pagtatanggol sa bayang Pilipinas. Ito ang inyong lingkod, Freddy Legaspi. Hanggang sa susunod, in God we trust, never hold your peace.